Netizens at ilang mga bashers, nagkagulo sa livestream ng Eat Bulaga, ano kayang dahilan? Tash bakit napareact ng ganito sa Gimme five, Donny Pangilinan at Belle Mariano biglang nagulat. Belle Mariano hindi inaasahang makikita itong gagawin ni Maine. Ngayong Miyerkules nga, May ten, twenty twenty-four, ay ang Donbelle o sina Donny Pangilinan at Belle Mariano, ang guest peraphy player ng Eat Bulaga. Kung saan ay bago magsimula ang segment na peraphy, ay makikitang naglalaro pa ang dalawa, at pabiro nga ang mga itong nagulat, nang lumapit sa kanila ang kamera. Sabay kaway na rin sa kamera. At sa pagsisimula nga ng segment na peraphy, ay makikitang tila kinakabahan dito si Belle, at ilang beses na makikitang tila, nagtatanong kay Donny, kung paano ang larong ito. At sa pagpapatuloy ng peraphy, kung saan ay may three thousand pesos na sila, ay tila nagkaroon na nga ng trauma dito si Donny, kung saan nabanggit nga niya dito, na trauma na nga daw siya sa nangyari noon, at pinaasa nga daw kasi siya dito. Matatandaang, noong January twenty-seven, twenty twenty-four, ay una nang bumisita si Donny sa Eat Bulaga, para i-promote ang kanilang movie na G G, at para na rin maglaro ng peraphy. Dito nga ay matatandaang nakailang mali din siya noon. At umabot ng seven thousand pesos ang pera noon ni Donny. At sa jackpot round naman, ay si Singing Queen Jean ang pinili niya dito, kung saan ay nagkamali din siya dito, kaya naman ay three thousand five hundred lang ang nakuha nitong premyo. Na napag-usapan na rin natin noon. Pero, ngayong May ten nga, ay iba ang nangyari, dahil tila may dalang lucky charm ngayon dito si Donny, na si Belle Mariano nga, at si Ryzza Mae Dizon din, ayon sa biro ni Ryzza sa Donbelle.
Ikaw lang pala ang kailangan ko dalhin dito.
Tsaka ako po.
Yan nga ay dahil, naka-straight ng tama at walang mali ang Donbelle, hanggang sa jackpot round, kung saan ay nakakuha sila ng forty-two thousand pesos, dahil sa tama ang pili nila kay Singing Queen Jean. Na matatandaang, nagkamali naman noon si Donny sa jackpot round, nang piliin nga nito si Singing Queen Jean noon. Kung saan ay talaga namang nakabawi ngayon si Donny, dahil siya ang pang-anim na naka-straight ng tama sa periphery. Samantala, makikita namang nagulat si Belle dito, nang makita niyang gayang-gaya ni Maine ang boses ng sound effects na Ono, na makikita pang ang tila gulat na gulat, at hindi siya makapaniwala na boses ito ni Maine.
At nagulat din nga ito, nang ipakilala naman sila ni Ryzza Mae, bilang singing Queen Donbelle, at dahil hindi nga sila ready, ay makikita ang nakakatawang naging reaksyon nila dito, lalo na nga si Belle. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. At syempre, game din naman silang kumanta ng theme song, ng pinagbibidahan nilang Can't Buy Me Love. Hinamon pa nga nila si Ryzza, at G na G din naman itong kumanta. Pero, nang si Maine naman ang hinamon nila, ay muli nga itong pabirong umiyak, at nag-walk out, makikita pa ngang napakamot na lang ng ulo dito si Ryzza. Na matatanda ang kinaaliwan at kinatuwaan din noon ng mga netizens, matapos din itong gawin ni Maine noon. Na napag-usapan na rin natin noon. Pero kahit si Bossing nga, ay ginawa din ito, kaya naman, makikita ang nakakatawang naging reaksyon dito nila Ryzza at Maine, matapos din itong gawin ni Bossing, ito nga ay dahil hinamon din nila dito si Bossing. Samantala, tila nagkagulo naman sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, dahil sa mga bashers at mga fans ng Donbelle, at mga fans naman ni Tasha, matapos nilang ikumpara ang dalawa. Matatandaang, may ilang mga fans din ang gustong i-love team si Tash kay Donny, matapos ngang mag-guest noon si Donny sa segment na Peraphy, kaya naman nang may nag-comment ng hindi nagustuhan ng isa, ay dito na nga nagsimula ang lahat. Na minabuti na ng inyong lingkod, na hindi na ipakita ang mga comment sa kanilang YouTube livestream, dahil medyo personal at pwedeng makakasakit ng mga fans ng dalawang panig, at syempre, dahil puro good vibes lang tayo dito mga ka-highlights. Samantala, may mga positibo din namang mga comments dito, na tutol nga sa ginagawa ng ilan, na ipagkumpara nga ng mga ito, si Tash kay Belle. O si Belle kay Tash. Samantala, nagulat naman si Tash, matapos makita ang kanyang Mommy Josie, nagalit, na talaga namang kinatuwaan ng marami, dahil sa reaksyon ni Mommy Josie dito. Makikita pa nga ang ginagawa dito ni Tash, na tila kinocomport ang kanyang Mommy Josie. Matatandaang, nagalit si Mommy Josie sa kanyang asawa, matapos siyang hindi nito isama sa Gimme five, dagdag pa ang hindi nito pagpansin sa kanya. Na kinalaunan, ay dahil pala may pa-surprise si Papa Ethan para sa kanya, para sa Mother's Day. Kaya naman, ay mababasa ang ilang mga nakakatawang comments dito ng mga netizens, sa YouTube livestream pa rin ng Eat Bulaga.
Samantala, narito naman ang ilang positibong comments ng mga netizens sa pagbisita ng Donbelle sa Eat Bulaga. Narito ang ilan sa kanila. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?